Ang Mount Kailash ay matatagpuan sa malayong sulok ng Tibet. Ito ay may taas na six thousand six hundred fifty-six meters. Ito daw ay hindi lamang isang simpleng bundok, kundi isang kahariang naglalaman ng maraming misteryo. Ang hugis pyramid nito at ang mga alamat ng supernatural na pangyayari ay nagbigay ng palaisipan sa maraming manlalakbay sa loob ng maraming siglong nagdaan. Wala ni isa pa man ang nakakaakyat sa tuktok nito magpasa hanggang ngayon na nagdaragdag sa eerie reputation ng misteryong taglay ng bundok na ito. Samahan niyo ako habang binubuksan ko ang mga lihim ng misteryosong bundok na ito. Handa na ba kayong tuklasin ang misteryo ng Mount Kailash? Yo guys, subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok, and YouTube accounts. Likes and comments na rin if may mga requests kayo dyan. Let's go! Ang Mount Kailash ay maihalintulad mo sa isang animoy pyramid na tumaas mula sa Tibetan Plateau. Ito ay hindi lamang isang bundok, ngunit isang mahiwagang simbolo ng spirituality at misteryo. Iginagalang ng mga Hindu, Buddhist, Jain at mga tagasunod ng Bon religion. Ito ay nakatayo at itinuturing ng mga tagapaniwala nito na ito ang cosmic center ng mundo. Ang simetrikong hugis ng bundok ay naging palaisipan sa mga geologists at nag-udyok sa mga haka-haka tungkol sa pinagmulan nito. May paniniwala ang ilan na ito isang konstruksyon ng tao na nilikha ng isang sibilisasyon na mas advanced kaysa sa atin noong unang panahon at hindi ng kalikasan dahil sa hugis nito. May mga alamat at bulong-bulungan na may mga sekretong pasukan o mga underground city at mga hindi maipaliwanag na enerhiya ang sinasabing taglay ng mahiwagang bundok na ito. Ang balita ng kahiwagaan ng bundok na ito ay higit pang tumindi sa katotohanan na walang umakyat sa bundok na ito ang matagumpay na naabot ang tuktok nito. Sa paglipas ng maraming taon, ang iba't ibang ekspedisyon kabilang na ang isang grupo ng mga Espanyol noong nineteen eighties ay sinubukang akyatin ang Mount Kailash, ngunit napilitang itigil ito dahil sa mahiwagang mga pangyayari tulad ng mga pagmalfunction ng mga kagamitan at biglaang mga sakit. Ang mga insidenteng ito ay nag-udyok sa marami na naniniwala na ang bundok ay protektado ng mga supernatural forces na itinataboy ang mga nangangahas na hamunin ang katahimikan nito.
Ang reputasyon ng bundok Kailash ay madalas na maugnay sa spiritual significance nito. Pinaniniwalaan ng mga Hindu na ito ang tirahan ng kanilang Lord Shiva. Ang mga Tibetan Buddhist naman ay naniniwalang ito ang tirahan ng kanilang tantric god na si Demchok. Itinuturing ng mga Jain na ito ang lugar kung saan nakamit ng kanilang Tirthankara ang Nirvana. At itinuturing ng mga tagasunod ng Bon na ito ang sentro ng mundo, tahanan ng lahat ng Diyos na kanilang sinasamba. Ang mga magkakaibang paniniwalang ito ay nagbigay ng kakaibang kulay sa paligid ng bundok. Hindi mabilang ang mga pilgrims na nagsasagawa ng sacred parikrama o paglibot sa paligid nito kaukulan sa kanilang mga paniniwala. Sa kabila ng taas nitong six thousand six hundred thirty-eight meters, malalim na maituturing ang kahalagahan ng heograpiya ng bundok nito sa kanyang mga deboto. Ito ay pinaniniwalaang nagsisilbing axis mundi o ang punto na nag-uugnay sa ating mundo at spiritual realms. Ito ay nakaposisyon eksaktong six thousand six hundred sixty-six kilometers mula Stonehenge. Ang pagkakahanay nito sa iba't ibang sinaunang monumento na matatagpuan sa buong mundo ay nagdaragdag sa paniniwala na ang Mount Kailash nga ay isang cosmic anchor, na ito daw ang nagpapanatili ng maselang balanse ng buhay sa planetang ito. Sa kabila ng maraming pagtatangka sa hamon na maakyat ang tuktok ng bundok na ito, wala ni isa pa man ang nagtatagumpay na magapi ito, na iniuugnay sa pinaniniwalaang koneksyon nito sa mga divine entities at sa structure ng pisngi ng bundok na ito na hinarap ng mga sumubok dito. Noong unang bahagi ng twentieth century, ang mga Western explorer tulad ng Russian mystic na si Nicholas Roerich ay naakit sa mystic aura ng Mount Kailash. Ngunit sila rin ay sumuko sa kanilang pag-akyat at sinabing ito ay dahil sa pang-espiritual na dahilan. Maging si Reinhold Messner, isa sa pinakasikat na O G na mountaineer sa kasaysayan ng mountaineering, ay nagpahayag ng pagnanais na maakyat ang Mount Kailash noong nineteen eighty-five. Ngunit sa huli ay napagpasyahan nitong igalang ang sagradong reputasyon at mapanatiling banal ang tuktok nito. Ang reputasyon ng bundok bilang isang mahiwagang lugar ay higit pang pinatibay ng mga hindi pangkaraniwang balita ng mga biglaang pagtanda o rapid aging na naranasan ng ilang nangahas na lumapit dito. Ang mga pilgrims na nanggaling mula sa kanilang kora o ang paglibot sa paanan ng bundok na ito ay nagsasabing ang kanilang buhok ay naging uban o kulay puti at ang ilan ay nagsasabi pang tumanda ng ilang taon sa loob lamang ng ilang araw. Ang mga salaysay na ito, bagamat mahirap patunayan, ay nagmumungkahi na ang bundok ay maaaring napapalibutan ng mga anomalous energy fields na nakakagambala sa natural na daloy ng panahon.
Isa din sa misteryong taglay ng bundok ay ang mga kwento ng mga nawawalang tao na umakyat at hindi maipaliwanag ang pagkawala ng mga ito. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ng maraming ulat ng mga individual na nanghas na lumapit sa bundok at umano'y nawala ng walang bakas. Ang mga kwentong ito, kasama ang reputasyong hindi pa man naakyat ang bundok na ito, ay nag-udyok sa ilan na maniwala na ang Mount Kailash ay talagang protektado ng mga divine powers. Ito ay nagsisilbing paalala sa limitasyon ng tao laban sa mga divine powers na ito. Ang mga untamed wilderness ng bundok, kasama pa ng religion significance nito, ay lumikha ng isang atmosphere ng divinity at mystery na umaakit sa mga adventurer, spiritual seekers at mga scientist. Gayunpaman, para sa marami, ang tunay na kapangyarihan ng Mount Kailash ay ang reputasyon nitong walang individual ang nakakaakyat pa rin sa bundok na ito. Ang rason mang ito ay mga geological marvel, ang pagiging spiritual sanctuary ng lugar, o isang bagay na mahirap ipaliwanag. Ang bundok Kailash ay patuloy na aakit ng interes at imahinasyon ng maraming tao. Isang patunay sa ating walang katapusang interes sa mga hindi natin kayang ipaliwanag. Sa presensya ng Mount Kailash ay may atmosphere na tila tumitigil ang oras at tila ang nagdi-divide sa mundo ng divinity at ng physical realm ay tila naglalaho. Ang misteryo nito na nakaugat man sa sinaunang alamat, spiritual significance o hindi maipaliwanag na mga penomena ay nag-aanyaya ng interes sa dala nitong hiwaga. Ang tuktok ng bundok na ito ay nagpapaalala na ang sagot sa mga bagay na hindi sakop ng ating kaisipan ay hindi hawak ng ating mga mortal na kamay.